Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Dumating at humarap na sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee si dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa kanyang naging war on drugs noong kanyang termino. Sa kanyang pagsasalita, hiniling niya sa mga senador na itrato siya bilang resource speaker at hindi para dango parang dating Pangulo upang lumabas ang katotohanan. Mariin din itong iginiit na wala siyang planong patayin sa kanyang naging kampanya ang mga inosenteng Pilipino dahil ito pa raw ang pinoprotektahan niya. Iniisa-isa rin niya ang mga rehabilitation programs para sa mga nalulong sa illegal na droga. Ibinahagi rin ng dating Pangulo ang diumano'y pagbabalik ng mga drogista. Dagdag pa niya, mga kabrigada, na handa din siyang managot at makulong para sa lahat ng mga pulis na sumunod lamang sa kanyang mga utos.
I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako ang managot. At ako ang makulong. Huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman, nagtatrabaho lang. Yun ang gusto kong sabihin sa Pilipino at mabuti niyaya ninyo ako dito.
Brigada.